Ang laki oh! Ang laki!
Erkin.
Oh, nakalabas.
Ano, ang laki hito.
Pinakalaki nito.
Laki hito.
Nakalabas.
Laki.
Oo.
Matakas.
Laki! Laki! Grabe. Grabe. Ang laki. Ano? Laki. Yan, nakakuha na naman.
Nakakuha naman. Panglima na yan.
Panglima na.
Lima na ito.
Eh, may ano siya. Panglima na, grabe.
Ay, meron pa yung dito. Ay, ba? Ganyan.
Ang galing
Kuya.
Ang laki.
Dali ba?
Nadali niya yung hito. Tingin pa tingin.
Laki oh. Ang laki oh.
Ay! Ang laki!
Oh, grabe. Ay, ang laki. Ako na sa...
Sapul na sapul sa tiksay, oh.
Na...
Grabe! Laki! Ang laki ng ulo. Ano?
Kuya. Yan ang sunod. Hindi ay...
Hindi siya.
Hindi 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 galing eh.
Oh, ang galing, oh.
Oh, na, na. Oh? Galing mo ito, nahuli ay. Huli ay mga ito.
Apat na apat na sila.
Apat na no?
Mm-hmm. Galing to, kanina pa to, ano?
Bakit?
Kanina pa to nakakarami.
Ganyan pala pa yung inaabangan nila, no? Baka masibo yan. Masibo ka, idol.
Laki, oh. Grabe, oh.
Imas, imas. <laughs>
Grabe, oh.
Oh, yun.
Ah, ulam na.
Wala na tayong huhulihin. Kinuha na nila lahat.
Kano din yan, mahal yan.
Mahal yan.
Tiksay, tiksay lang ang ginamit. Tiksay, tiksay. Hindi mo kumuha ng... Hindi yung mga ito kung gaano karami yun. Nakuha nila. Malundag. Dami rin. Galing nyo ito na. Grabe, oh.
Wala yung lagayan nila. Dapat
Ah, nakaapat na yung mga yan. Apat na ba yan?
Oo, apat na.
Ayan o, ayan o. Ayan o. Ang laki ata yan o. Parang karpa nga ito, oh. Kaya sa ating oh, kasama natin na si Idol Birador. Nakabingwit siya ng... Ayan o. Bakit galing kayo ito na. Isang hagis lang yun ito na. Oh? Okay, grabe, swerte. Dapat. Karpa ba? Ay, ibang kulay. Tilapia na ibang kulay.
Nakikita doon. Nakikita yung ulo niya. Nakikita doon. Nakikita yung ulo niya. Dami ko. Eh.
Ayan, palangka na ba yan? Palangka, idol. Ikat, ikat tayo dun.
Ikat, may ikat pa rin dito. Ay, maliban pala sa palaka na kukunin namin.